Kumusta sa lahat? Ako si Dr. Jose Santos. Ngayon, susuriin natin ang isang mahalagang paksa. Ang katotohanan sa mga dental implant. Ito ba talaga ang pinakamahusay na solusyon? Nais kong talakayin ang isa sa pinakamalaking alalahanin ng marami sa ating mga kababayan. Ang problema ng nawawalang ngipin. Naranasan mo na ba ito? Nakahiga ka sa dental chair. Nasisilaw sa ilaw. Matagal kang nakabukas ang bibig kaya manhid na ang gilid ng iyong labi. Naririnig mo ang mga tunog ng instrumento at bumibilis ang tibok ng iyong puso. Pagkatapos ng eksaminasyon, itinuro ng dentista ang isang madilim na bahagi sa iyong x-ray at sinabing, "Hindi maganda ang kondisyon ng ugat ng ngipin na ito at nagsisimula ng maapektuhan ang mga katabing ngipin. Para sa iyong pangmatagalang kalusugan, iminumungkahi kong bunutin ito at magpa-dental implant." Nang marinig mo ang dental implant, lumubog ba ang puso mo? Marahil ay naisip mo agad ang proseso ng operasyon at ang nakakagulat na halaga, posibleng umabot ng 100 o kahit daan-daang libong piso. Dito ka na magsisimulang mag-isip. Kailangan ko ba talaga ng dental implant? Ito na lang ba ang tanging paraan? Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang katotohanan tungkol sa dental implants na may kaugnayan sa inyong kalusugan at pera. Una sa lahat, ang dental implants ay isang kahanga-hangang pagsulong sa teknolohiyang medikal. Nakatulong ito sa libu-libong Pilipino na maibalik ang kanilang kakayahang ngumuya at ngumiti ng maganda, kaya hindi ko ito lubusang itatanggi. Gayunpaman, isang malaking maling akala na isiping kapag nagpa-implant ka, ito ay magiging parang isang tunay na ngipin na tatagal habang buhay ng walang problema. Ang hindi madalas sabihin ay hindi lahat ay angkop para sa dental implants. Sa ilang kaso, sa halip na maging solusyon, maaari itong maging isang health time bomb na itinanim sa iyong katawan. Madalas nating isipin na ang pagpalpak ng isang implant ay dahil sa kakulangan ng kasanayan ng dentista o malas lang. Ngunit base sa aking karanasan at sa maraming pag-aral, ang tunay na problema ay kadalasang nasa loob mismo ng ating katawan. Alam mo ba na marami sa atin ang mayroong chronic inflammation o pamamaga sa katawan? Halimbawa, kung ikaw ay may diabetes na hindi kontrolado ang blood sugar, may malubhang sakit sa gilagid, periodontal disease, o kahit na madalas kang mahilik o mag-grind ng ngipin sa gabi, ang iyong katawan ay maaring nasa isang estado ng palagiang pamamaga. Ang chronic inflammation na ito ay parang isang apoy.
na unti-unting sinusunog ang pundasyon ng ating immune system at mga buto. Ginagawa itong marupok. Isipin ninyo, ang dental implant ay isang proseso kung saan binubutasan ang iyong panga at nilalagyan ng isang tornilyong gawa sa titanium. Sa pag-asang ito ay hihinang o didikit sa iyong buto, osseointegration. Ito ang pinakakritikal na bahagi para maging matagumpay ang implant. Ngayon, ito ang tanong. Kung ang pundasyon mong buto ay matagal nang sinisira ng pamamaga at naging malambot na parang tokwa, sa tingin mo ba magiging matibay ang isang bakal na pako na itatanim diyan? Siyempre hindi. Ito ang dahilan kung bakit ang ilang pasyente, kahit matagumpay ang operasyon sa simula, ay nagsisimulang magkaproblema pagkatapos ng ilang taon. Ang buto sa paligid ng implant ay unti-unting nawawala. Ang mas nakakatakot pa ay ang nocturnal bruxism o ang hindi sinasadyang paggigil ng mga ngipin sa gabi habang natutulog. Ang puwersang nalilikha nito ay napakalakas, na parang gabi-gabing pinupukpok ng martilyo ang implant na nakabaon sa malambot na buto. Gaano katagal ito tatagal? Kadalasan, pagdating ng ikatlo o ikaapat na taon, mamamaga ang gilagid sa paligid ng implant. Sa X-ray, makikitang natutunaw ang buto. Isang araw, habang kumakain ka, maririnig mo ang isang lagutok at ang implant na nakakahalaga ng daan-daang libong piso ay bigla na lang natanggal. Babalik ka sa dentista, lilinisin niya ito, marahil ay gagawa ng bone grafting, at sisingilin ka ulit. Maulit lang ang proseso, mas maraming gastos at sakit, hanggang sa tuluyan nang mawala ang implant. Kaya, ano ang dapat gawin? Huwag mag-alala, ang layunin ko ay bigyan kang susi upang ikaw mismo ang makagawa ng pinakamatalinong desisyon para sa iyong sarili. Sa katunayan, mayroon tayong isang superhero sa loob ng ating katawan na mas banayad, mas matalino, mas mura, at pinakakaibigan sa ating katawan, ang ating sariling tunay na ngipin. Sa pagitan ng ugat ng bawat natural na ngipin at ng buto sa panga, mayroong isang manipis at nababanat na tissue na tinatawag na periodontal ligament. Ito ay parang suspension at shock absorber ng isang mamahaling sasakyan. Kapag ngumunguya tayo ng matitigas na pagkain tulad ng tubo o mani, o kapag nangingitngit tayo sa gabi, ang biological shock absorber na ito ang sumisipsip ng higit sa 90% ng puwersa, pinoprotektahan ang ating ngipin at buto. Ang artificial implant, Sa kabilang banda ay isang metal na direktang nakalok sa buto. Wala itong shock absorber. Anumang abnormal na puwersa ay direktang tumatama sa buto, na sanhi ng unti-unting pinsala. Malinaw kung alin ang mas maganda, hindi ba? Kaya ang una at pinakamahalagang prinsipyo ay gawin ang lahat para maisalba ang sariling ngipin. Hanggat nariyan pa ang ugat, kahit durog na ang korona, may pagkakataon pa itong maisalba sa pamamagitan ng root canal treatment at iba pang paraan. Dahil hanggat nandiyan ang ugat, nandiyan din ang napakahalagang biological shock absorber. Pero paano kung talagang kailangan ng bunutin ang ngipin? Ang tanging pagpipilian na lang ba ay dental implant? Hindi. Mayroon tayong mas matalinong opsyon na tinatawag na adhesive bridge, o kilala rin bilang Maryland Bridge. Ito ay isang paraan kung saan ang isang pustiso ay idinidikit sa mga katabing ngipin gamit ang dalawang maliit na pakpak na nakakabit sa likod ng mga ito. Ang pinakamalaking bentahe nito, halos hindi na kailangang galawin o bawasan ang malusog na katabing ngipin. Tungkol sa tibay at haba ng buhay nito, pinaka-epektibo ito para sa isang nawawalang ngipin, lalo na sa harapang bahagi kung saan hindi gaanong malakas ang puwersa ng panguya. Kung maayos ang pagkakagawa at pag-alaga, karaniwan itong tumatagal ng 5 hanggang 10 taon o higit pa. At kahit na matanggal ito balang araw dahil sa pagtanda ang pandikit, ang mga katabing ngipin ay buo pa rin at madali lang itong idikit muli. Ito ay isang proseso na hindi mapanira at maaring ulitin. Ang pinakamalaking panganib lang nito ay ang posibilidad na matanggal. Bihira itong magdulot ng pamamaga o sakit. Kailangan lang mas masusing paglilinis gamit ang dental floss. Noon, ang mga pakpak ay gawa sa metal at nagbibigay ng madilim na kulay sa ngipin. Ngunit ngayon, mayroon ng mga materyales na gawa sa all ceramic o glass fiber na matibay, maputi, at maganda tingnan. Sa madaling salita, ang adhesive bridge ang pinakamahusay na solusyon sa problema ng nawawalang ngipin sa pinakamababang halaga at pinakakaunting pinsala. Perpekto ito para sa mga ayaw magpagiling ng malusog na ngipin, sa mga may kondisyong medikal na hindi angkop sa operasyon, sa mga may limitadong budget, at sa mga kabataan. Sa susunod na magre-rekomenda ang iyong dentista ng dental implant, maaari mo nang itanong ng may kumpiyansa, "Salamat po, Dok. Sa aking kondisyon, posible po bang pag-isipan ang paggamit ng isang adhesive bridge?" Ang pag-aalaga sa ating katawan ay tulad ng pamamahala sa ating tahanan.
Kapag may nasira, hindi natin ito agad itinatapon para bumili ng bago at mahal na kapalit. Hindi natin ito, sinusubukan muna nating ayusin ito sa mas matipid at maalagang paraan. Ang kapangyarihan sa ating kalusugan ay wala sa kamay ng doktor o sa mahal na presyong paggamot. Ito ay nasa ating mga kamay. Sana'y ibahagi ninyo ang kaalamang ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring may kaparehong alalahanin. Ang isang simpleng pagbabahagi ay maaaring makatulong sa kanila na makaiwas sa isang padalos-dalos at maling desisyon na nagpoprotekta sa kanilang kalusugan at pitaka. Nawa'y makagawa ang lahat ng pinakamatalinong pagpili para sa kanilang sarili. Magkaroon ng magagandang ngipin, kumain ng maayos, matulog ng mahimbing, at ngumiti ng masaya. Hanggang sa muli.